Ayan guys, hinalo-halo na. Minikos-mikos na ang aadobohing kangkong. Mamaya na yung pan. Gisa pa lang yan. Mamaya pa yung toyo. Ayan, yan po yung libre na ating gulay. Chef Buklo, Boy Logro. Ayan guys, oh. Hindi na yan, ano, hindi na yan pinaliliit pa. Napakasarap niyan. Adobong kangkong. Ang halo, ang sahog ay isda na prito. Ayan guys, oh, ang daming sahog. Ayan, napakarami. Anim na piraso. Ayan guys. Yung pan pa, yung ito pa. Ito pa, oh. Tulingan. May tulingan pa na ano, kasabay. Lalagyan pa yan ng tulingan na mamaya na yung toyo. Tama pa suka, pre?
Hindi na.
Oo, wala kang suka. Oo. Ayan na, nilagyan na ng patong, markang pato. Ayan, marka pato na yan. Ayan guys. Ayan, may ano, may tulingan. Ayan, napakaraming kwan, napakaraming sahog. <laughs> Ayan guys. Ang daming sahog, nilagyan pa ng suka. Ayan guys, oh, ang lutuan namin dito sa bundok. Ayan. Ayan, thank you for watching. God bless, ingat.